Alam mo ba may exam tayo ngayon?
Exam?
Oo.
Ngayon ba yun?
Oo. Tsaka alam ba ng nanay mo na hindi ka papasok ngayon?
Hindi, ba't ko sasabihin? Ma!
Ah,
Alis na po ako. Pengi pong baon.
ang aga pa ah.
Ano po, ma? May gagawin kami project ngayon eh.
Ay, pagkatapos ng klase, umuwi agad ng bahay ah.
Opo, ma.
Baka kung saan-saan ka magpunta, alam mo naman ako, nangangatulong lamang, mapag-aral ka lang. Siguraduhin mo lang na hindi ka maglalakwat at sinasabi ko, sasabunutan kita.
Hindi po, ma.
Sige.
Magtatapos ako, ma.
Sige, siguraduhin mo ah.
Napa, alis na po ako, ma.
Sige.
Bye-bye!
Ingat.
Napa. Dali mo nga itong bag ko. Bigat-bigat eh.
O Juliana, saan ka papunta?
Doon sa bahay ng boyfriend ko.
Sa bahay ng boyfriend mo, alam mo ba may exam tayo ngayon?
Exam?
Oo.
Ngayon ba yun?
Oo. Tsaka alam ba ng nanay mo na hindi ka papasok ngayon?
Hindi, ba't ko sasabihin?
Pag ikaw bumagsak ha,
Hayaan mo, babawi na lang ako next exam natin.
siguraduhin mo.
Babasicin ko yon. Basic.
Major yon, Juliana, ha?
Oo, tara na nga dyan na rin. Mo sila.
Anniversary namin eh.
Anniversary kasi namin ngayon eh. Bye-bye, ingat kayo ha.
Oh, mag-ingat kayo.
Bye.
Talaga naman.
Di ba anniversary natin ngayon?
Ano? Oo.
Baka naman gusto mong patunayan na mahal mo ako.
Paano ba yun? Paano yung sinasabi mong yan?
Wala dyan si Mami at Daddy, ano? Tara.
Baka mamaya may tao diyan ha?
Wala, si Yaya lang, ano? Tara na.
Sige.
Dito na tayo. Dito mo sa papatunayan kung gaano ba talaga ako kamahal.
Bakit naman dito pa sa sopa?
Dito na lang. Anong klaseng langit ba ang gusto mong marating?
Depende sa'yo.
Kaya mo.
Oo. Ba, ang bagal mo naman kumilos.
Lahat-lahat ka, no?
Dalian mo na.
Bango mo, ah. Prepared na prepared ka sa anniversary gifts.
Ay, parang andyan na yata sina sir. Matanong ako nung gusto nilang makain. Sir, may kailangan po kayo?
Kasi.
Wala.
Ma!
Anong ginagawa mo rito, bata ka?
Yaya mo yung mama ko!
Oo.
Sabi mo walang tao dito.
Sinabi ko sa kanina, si Yaya sila.
Ang dali naman eh.
Anong ginagawa mo rito? Ha? Pinag-aaral kita, ba't ka naririto?
Ayan!
Eh kasi ma, lagi na lang ba? Lagi na lang yung bunso ko kapatid ang inuuna mo! Paano naman ako? Lagi ka na ako sa trabaho. Hindi mo na ako iniintindi.
Nagpapakahirap ako sa pangangatulong, tapos ito lang yung gagawin mo?
Eh bakit nang minsan ba tinawag mo ba kung okay lang ako? Di ba hindi naman?
Anong hindi? Tinatanong kita palagi ah!
Hindi mo kasi ako naiintindihan, ma eh.
Alam mo, magaling pa, huwag ka na lang mag-aaral kung ganyan din ang ginagawa mo! Nagpapakahirap ako, ginagawa ko ang lahat! Tapos yan lang! Gusto ko mabigyan kita ng magandang buhay! Pero anong ginagawa mo? Umuwi ka! Umuwi ka! Walang di kang mata ka! Kainis na! Umuwi ka!